Oh, good morning po mga kahilab. Ayan, ngayon nga po pala ako nandun sa Cebu, sa ilog sa amin. Kaya nga napakaaga, gawa ng samahan ko yung kapatid ko sa pandaw ng kanyang taim. Ayan. Tingnan natin kung may mahuli baga siya. Dito sa mga kahilab, oh. Ano? Pare, dala din eh. Dini. Oh. Ano ka? Kanatawid sa ano, baka kimadulas. Uy. Ah, may isa mga kailab. Ano? Nakita. Ayun, oh, yun. Hipon, isang hipon. Oh. Ito po ay tinaan niya kagahapon mga kailab. Tinaan niya po kahapon yan. Pang-ulam niya mga kailab, pang-ulam niya. Kailab. Datay. Siya po mga kailab ay sa gilid-gilid lang nagataan. Mili. Ha? Ayun, may isa. May isa mga kailab. Ayan. Mga kailab. Okay. Mga kailab, umaga, umaga na oh. Pauwi na po ako mga kailab. Ayan, napandaw na namin lahat ng tain. Ay, patingin huli. Wala. Mga kailab oh. May pusapa pang huli. Ayun oh. Pusapa. Mga kailab, ayan. Madaling araw na dito sa amin oh. Kita na ang mga kapunuan oh. Tingnan niyo mga kailab.
Yung ilog sa amin, mga kahilab, ay may mga puno sa gitna. At nahati sila ng dalawa, mga kahilab. Bali ang gitna nito ay mga halamang damo-damo. Ayan oh. Ayan. Oh. Meron din eh. So paano, mga kahilab, hanggang dito na lang po muna ang aking video for today's. Salamat po sa mga patuloy na sumusuporta dyan. Ayan, thank you po.